Alam nyo pa guys, iilan lang po yung nabibigyan ni Meta ng mga top rising creator po this week. Ayan, katulad po ng iba nating mga malalaking content creator, meron pa rin po talaga na hindi nakakatanggap. Ayan, i-check ko din po yung sa akin, wala pong dumating na notification mula po kay Meta. Chinek ko din po yung notification ko, wala po akong nakita na notification na nanggaling po kay Meta na pinadalhan po ako ng top rising creator po for this week. Pero nung chinek ko po guys, ayan po makikita po ninyo dun sa ating pong profile sa baba po ng details, may nakalagay naman po tayo na racing, rising creator. Ano, pero wala naman po tayong dumating po na uh, notification. Kaya i-check nyo po guys kung meron po sa inyong dumating na notification na katulad po nito na nagsasabi po na kayo po ay isa sa mga top rising creator po for this week. Ayan po, pero marami talaga po ang nagtatampo kasi nga po mas binigyan pa po ni Meta ng uh, uh, ganyan pong uh, pagkilala o ng ganyan pong notification yung mga uh, baguhan daw po sa pagre-reels at yung wala nga pong ginagawa ni hindi nga po nag-upload ng kanila pong content, pero nabigyan po ni Meta nung mga ganyan po na top rising creator. Ayan, kaya meron po talagang mga content creator na nagsasabi bakit daw po sila ay wala pong ganyan. Ano po, pero i-check nyo din po guys dun po sa mga wala pa po na notification, baka naman po ay meron pong nakalagay po sa inyo pong mga profile na ganyan po na rising creator po. Kaya ako din po ay nagtaka kung bakit wala nga pong dumating. Pero nung chinek ko naman po, ayan, meron naman po talagang dumating. Ano, napakaswerte po nung mga, mga kapwa creator po natin, ano po na nabibigyan po ng mga ganyan pong mga pagkilala po o uh, ganyan pong mga congratulations ni Meta. Kaya ibig sabihin po guys, uh, tama po yung ginagawa ninyo sa inyo pong mga content. Ibig sabihin po yung mga ginagawa po nating mga content kapag binigyan po tayo ni Meta ng mga ganyan pong pagkilala, ibig sabihin po na appreciate po ni Meta yung mga ginagawa po nating content. Ibig sabihin lamang po nun original, engaging po at integrity. Ibig sabihin po ay talaga pong maayos at wala po kayong nilabag na violation, wala po kayong nilabag na anuman pong uh, makakasama po sa inyo pong account. Kaya congratulations po dahil uh, isa ka po sa top rising creator for this week. Kaya patuloy la- lamang po kayo na mag-upload po ng inyo pong mga content, ng inyo pong mga original content. Nang sa gayon po, every week po o sa susunod na linggo, ganun pa din po, magkameron pa rin po kayo ng notification na pinadalan po kayo ni Meta na isa pa rin po kayo sa top. Kahit po yan ay top five. Pero mas maganda po kung kayo po yung magta-top one for this week. Ano, bilang isang rising creator po, rising creator for this week.
Ano po, meron po tayong nakikita dyan, top one, top two, top three, hanggang top five. Ay yung sa akin po, hindi ko po nakita kung anong top po ako. Kaya po ay uh, okay lang naman po yung kung wala pong dumating na notification. Kasi minsan hindi na rin po ako nag-check ng notification sa dami nga po ng dumadating po sa ating notification. Lalong-lalo na nga po yung mga message po, yung mga nag-ababak po ng mga message po ng mga kapwa content creator natin. Ayan, pero okay lang po yun. Ang importante, meron po tayo sa ating profile na rising creator po tayo for this week. Ayan, kaya upload lang po tayo ng upload ng ating pong mga content at dapat po ay original po talaga yung ating ginagawang content. Okay po?